Bakit ka nagagalit sa tanong na sa social media ka dapat magtanong? So, paano kung tanungin ka, ba't ang pangit mo? O ba't naghihirap ka? O ba't wala kang anak? Ba't baog ka? O bakit bakla anak mo? Bakla ka? Di ba hindi magandang mga salita yan? So, mag-ingat tayo sa mga sasabihin natin at tatanungin natin. Okay magtanong. Just i-leave natin ng respeto porket nandiyan ka nagta-type, hindi ka mababatukan, hindi ka, hindi ka pag-aaksaya ng oras na mademanda, eh, ganyan ka. Dapat lahat tayo mabuting tao, be good sa kapwa natin, be a good example. Parent ka pa naman, di ba? Gagayahin yung mga sinasabi mo ng anak mo. So, be a good person. Hindi kasi lahat ng tao dapat maging magulang. Di ba? Pero wala, eh, ganun talaga. Hindi natin mapipili magulang natin. Ganun din sa anak. Kaya kung mag-aanak tayo, dapat one hundred percent tututukan natin, bibigyan natin ng love. Tsaka huwag natin siya ipapasok sa mahirap na buhay. Naghihirap na nga tayo. Pati ba naman siya? Buti pa yung mga pinanganak sa mayaman, di ba? So let's try and be positive here. <laughs> Yun lang. Tama kayo, mali ako, Mister Rocker. Do work for you. Dapat daw mag-private kung ayaw mong matanong o mabastos. Actually, yan yung perfect example na hindi lahat ng tao dapat may social media. Di ba? Dapat may respect pa rin. Hindi ka ba tinulungan ng respect? Respeto? Sa school? O kung hindi ka nakapag-aral ng magulang mo, wala ka pa talagang good values. Yan yung perfect example, hindi lahat nabibigyan ng boses kasi hindi nila ginagamit sa kabutihan. So, paano na yung mga corrupt? Baka nga kung may kapangyarihan ka, ikaw rin corrupt ka eh. Kaya ayusin mo yung sarili mo. Be a good person. Always pray.